Salamat pala ulit, Rose Ann.
Welcome.
Parang inantok ako, pwedeng maano.
Uy!
<laughs> Tingin nga, baka napagod kamay mo.
<laughs>
Buka mo yung konti. Yan.
Uy, hala, grabe na to.
<laughs> Yay!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ngayon po meron tayong bibigyan ng reaction video. Grabe mga Kalingap, kanina habang ine-edit ko po yung mga highlight po ng vlog na ito ni Kalingap Rab sa birthday po ni Cedric Tapia mga Kalingap, sa katambal po ni Rose Ann, o mas kilala po natin bilang love team na CedRose. Ay talagang grabe po mga Kalingap yung aking ngiti habang nag-e-edit ng mga highlights mga Kalingap ng ating bibigyan ng reaction video ngayong araw na ito mga Kalingap. Sabay-sabay po natin panoorin, bigyan ng reaksyon ang mga kaganapan at nakakilig na eksena ng CedRose Kalingap. So kung gusto niyo pong mapanood ang buong full length po ng video na ito, bisitahin po natin ang YouTube channel ni Kalingap Rab at huwag po natin kalimutan suportahan mga Kalingap. So panghintay natin, tara panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Ready ka na ba?
Ready na. Abot mo ba?
Siyempre, para sa'yo yan. Nagustuhan mo ba?
Oo.
So wait lang mga Kalingap, may napansin tayo agad kakasimula pa lang ng ating video ay may napansin na po tayo agad mga Kalingap. At hindi ko lang po alam kung napansin nyo rin po mga Kalingap, pero i-comment nyo po kung napansin nyo po ito. Makikita po natin mga Kalingap yung pag-akbay ni Ced kay Rose Ann na para bang silang dalawa mga Kalingap ay komportable na talaga sa isa't isa mga Kalingap. Ano na kahit po yung pag-akbay ay parang normal na po sa kanila mga Kalingap. Grabe, ano kaya talaga mga Kalingap ang tunay na estado mga Kalingap ng love team na CedRose. Tara panoorin po natin ito mga Kalingap.
Sino? Ikaw yung ano, surpresa.
Kasama na din ako doon. Siyempre.
Thank you. Na-appreciate ko yung ano. Ha?
Siyempre, para sa'yo yan kasi special day na ng araw mo ngayon kaya nag-effort ako para ano, paghandaan ka kahit simple lang.
Ay, grabe. Special day ng araw. Grabe, special na yung day ko, tas yung special na tao sa buhay ko. Kasama ko. <laughs>
Mga Kalingap, talagang pinag-effortan po talaga ni Rose Ann yung kanyang surprise dito kay Cedric mga Kalingap. At narinig po ba natin yung sinabi ni Cedric mga Kalingap? Grabe daw, napaka-special day na raw mga Kalingap ng araw na yan at kasama pa niya yung special na tao sa buhay po niya mga Kalingap. Walang iba kundi si Rose Ann. Grabe po, grabe ibang level po itong love team na ito mga Kalingap, grabe.
Ano, masaya ka ba?
Oo, masaya ako.
Nagustuhan mo?
Basta galing sa'yo, nagustuhan ko.
Tapos may pahabol pa akong wish. Ang wish ko sana ano, sagutin na niya ako. Sino kaya yun?
Sino kausap?
<laughs>
Nahuli na natin mga kalingap. Talagang may something na nagaganap po dito sa love team ng CedRose mga kalingap. Talagang kung papakinggan po natin yung birthday wish po ni Ced, nagpaparinig po siya kay Rose Ann mga kalingap, ano, na sana po ay sagutin na daw po siya ng kanyang nililigawan mga kalingap. Talagang may nagaganap na po dito mga kalingap. Kasi kung matatandaan po natin mga kalingap, habang nasa Hong Kong ang Team Kalingap, ay naiwan po si Ced dito sa Daet at si Rose Ann. At balita po natin ay nagkikita po sila. Ano, lumalabas po sila kahit na po wala po ang Team Kalingap at hindi po alam yan nila Kalingap Rab. Talagang may something na po mga kalingap tayong aabangan dito sa dalawang ito mga kalingap.
Sino kaya yun, ano? Yung sasagot.
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs>
Ang wish ko lang sa atin, mas lalo man tumatag ang ano, pagsasamahan natin.
Ah, matatag naman to.
Tapos, tumaba tayo <laughs> pareho. Sa good health.
Ah, good health.
Tapos, laging magpapasalamat kay God. Tapos, ligtas lagi.
May ano ka na, may cake, nadidistract ako.
Kaya, uy.
<laughs> May cake na.
Kala ko sa mukha mo, sa cake lang pala.
<laughs>
Yun lang.
Oo. Ayan.
Sana, happy ka ngayong birthday.
Oo, syempre.
Kahit simple
Mga kalingap, ano, hindi lang birthday wish para kay Ced po yung pangarap o yung birthday wish po na sinabi po ni Rose Ann, kung hindi para sa kanilang dalawa mga kalingap na tumatag daw po sila mga kalingap at parehas po silang tumaba at talagang gumanda yung kanilang pagsasamahan mga kalingap. Grabe, talagang ibang level na po ito mga kalingap, hindi lamang to birthday wish kung hindi parang wish po nila sa kanilang relasyon o kung ano pa man po mga kalingap ang meron talaga silang kaugnayan o ano pa mang estado ng ligawan ba ito mga kalingap. Abangan na po natin mga kalingap ang masusunod na kabanata o level po ng samahan o nangyayari po update sa love team po na CedRose mga kalingap. Grabe.
ako.
Salamat pala ulit, Rose Ann.
Welcome.
May pagyakap mga kalingap. May naganap na pagyakap. Grabe ba talaga ang CedRose na may lumevel up na mga kalingap. Grabe.
Ikaw parang matandang kumilos.
Bakit?
Bagal-bagal mo.
Siyempre.
Ang ba't mo pati yun sa
Mabagal ako kumilos, pero ikaw ang bagal mo sumagot.
Hey, mga kalingap, saan ba nahuhuli ang isda? Sa bibig. So nanggaling na po mismo mga kalingap kay Cedric, pinaparinggan po talaga niya si Rose Ann na ang bagal daw pong sumagot mga kalingap. Kanina yung birthday wish niya, sana sagutin na siya ng nililigawan niya. Ngayon naman, nagparinig po mga kalingap si Cedric kay Rose Ann na ang bagal daw pong sumagot. Talagang may naamoy tayo sa dalawang ito mga kalingap. May something na nangyayari na dito mga kalingap. Talagang real life na ito mga kalingap. At tandaan po natin mga kalingap, ang kanilang mga sinasabi dito ay walang script. Ito po ay talagang very natural act mga kalingap o talagang nanggaling po sa kanilang nararamdaman o naiisip mga kalingap. Talagang grabe.
<laughs> Ba't di ka nakatingin?
Ang ganda ng view kasi.
<laughs> Oo, ang ganda ng view. Ayun yung. <laughs> Parang inantok ako, pwedeng maano.
Uy!
<laughs>
Ano yan?
Joke lang. Inantok ako. Pahinga muna ako.
Sige, go.
Sige, sa akin libre naman. Pwede ka sumandal.
Pwede ba?
Hmm.
Parang di naman bagay.
Ayun, magpapahinga ka sa akin?
Oo, pwede.
Ah, sige.
<laughs> Lang to.
<laughs> Masahe ko na nga. Buka mo ng konti. Ayan.
Uy, hala, grabe na to.
<laughs> Yay!
Ito, Sed, may mga gift pa pala dito.
Nga mga kalingap, hindi na nga po mga kalingap na itago ng dalawang ito mga kalingap ni Cedric at ni Rose Ann mga kalingap o ng tambalang CedRose ang kanilang nararamdaman mga kalingap at hindi na po sila nakatiis mga kalingap. Talagang napasandal na po sila sa balikat ng bawat isa at talagang makikita po natin mga kalingap yung genuine mga kalingap ng kanilang nararamdaman na talagang kumikinang parehas ang kanilang mga mata sa tuwing may mga sweet moments po sila mga kalingap. Grabe talagang kinikilig po ako mga kalingap kasi talaga mga kalingap, kilala kong kilala ko mga kalingap si Cedric. Kaibigan po natin yan at talagang alam po natin mga kalingap, nakikita ko po sa mga post niya, sa mga my day niya, sa kanyang personal Facebook account na minamay day po niya mga kalingap si Rose Ann. Kaya alam ko po mga kalingap na yung pinapakita po nila dito ay talagang totoo mga kalingap. At talagang nakasuporta po dyan ang pinsan ni Rose Ann na si Carla. Nakita naman po natin mga kalingap, nakilig na kilig din si Carla mga kalingap. At syempre ang ating kalingap Rab na very supportive po sa kanyang brother-in-law na si Cedric mga kalingap. So yun lamang po mga kalingap at tutukan po natin ang mga kaganapan pa sa buong Team Kalingap at sa lahat ng ating mga tinutulungan beneficiaries at syempre sa lahat po ng ating love team, supportahan po natin lahat mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.